Kay Foreman. <laughs> Ayan guys. Yeah, si Foreman, ito si JJ, oh, naglalaro ng shooting dito.
Kumuha pera.
Naglalaro ng shooting dito sa may ano, sa may gilid. Kaya Foreman, ha, ito yung ebidensya por.
To.
Ito yung ebidensya Foreman.
Tama mo to kayo. Tama mo to sa vlog mo.
Ayan. Eh, yan yung kalaban niya Foreman, oh, yan, oh, yan.
Ba! Dong! Beto!
Guys, ayan guys.
Player no.
Guys, ayun yung na ano. Foreman, ayun yung kalaban, nakahubad. Magaling. 3.
Kakapuntos lang din yan eh. Nakapoint na din.
Bang! Matibay. Galing. Grabe naman yung tira nun.
Shoutout sa vlog.
Ayan, guys. <laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Vlogger pala eh. Tagoy.
Pakikita ko lang to para mapagalitan siya ni Foreman. All one. Ayan. 2-1.
Vlogger, kasama si Bongbong sa vlog.
All two na. Ayan.
<laughs> Taga-dampot. Loko.
Oy, tatlo. Galing. Ayan, guys. Dito kami sa ano.
Lalaban yan. Oy.
All one. 2-1. All two. Sablay talo. Nakatabla ba?
Magdala ako.
Una pa rin siya kasi ayan o.
Ano ang channel niya kaya?
Wala.
Channel 5.
Channel ano? Channel 2. Channel 2.
Channel 2, pang.
Ayan o. 2-1. All 2. Masablay din. Ayan. Anong lugar to, idol?
Ah, Paraiso. Paraiso.
Paraiso.
Clemente.
Ah, Clemente. Ayun o.
Shoutout kay ano, AJ Butad.
Ay, shoutout daw.
<laughs>
Dalawa. Tatlo.
Ay, gawa.
May pag-asa pa ba?
Okay na.
Nalo.
Isa pa.
Ano, palaban din shooting yun ngayon. Ang tutok mo lang ngayon. Tama sa vlog. Ayun kaya. Ma'am. Loko ka mo.
All one.
Oo.
2-1.
Albor mo. Yung kalaban dito. Tama ka na sa vlog ko.
3 all 2.
Ano pa lang Isa pa lang
Talo.
Magkano yun?
pala.
Tatlo lang.
Wala mo na yun.
Ayan.
Ang palit ang tira-tira. Dami. Tama ka naman oh. <laughs> Pa-develop ko mga artista.
Ba.
Hindi ka sumali, pre.
0-1. All 1.
<laughs>
2-1.
Tablo na naman.
Tapos na yung kay Julius.
Parang halos na inagis ah.
3-1. Ang galing ng kalaban. Ay, tumabla pa.
Paris Johnny, oh.
Halika na naman.